Hello guys, good morning po sa inyo lahat. Andito po tayo ngayon sa Pilipinas guys, nakauwi po tayo dito sa Pilipinas galing Japan. So medyo matagal-tagal din tayong naka, hindi nakauwi dito sa Pilipinas guys. So excited na akong mamasyal dito. So since first day po natin dito sa Pilipinas ngayon is maggagala tayo. Halika, samahan niyo po ako. Ang unang pupuntahan po natin ay ang Davao Coastal Road. So titignan natin doon guys kung ano yung status ng daan doon. Balita ko napakagandang daan daw doon kasi coastal road siya. So sa gilid tayo ng dagat dadaan. At matatanaw mo agad ang Samal Island, isa sa pinakamagandang island dito sa Davao City. Ayan guys, palabas na tayo ngayon ng subdivision ngayon. So ilang metro na lang makakarating na tayo sa main road, which is yung dadaanan natin na papunta doon sa coastal road. So kung mapapansin nyo guys, yung left side niya is galing ka ng Davao City, yung right side naman is papunta ka ng Toril Davao City. Yan guys, ang ganda talaga dito sa Pilipinas, nakaka-relax talaga. Sobrang na-miss ko tong lugar namin. Medyo matagal-tagal din tayong hindi nakauwi ng Pilipinas, so maggagala talaga tayo. So may mga gusto akong puntahan dito sa lugar namin dito sa Davao, especially yung mga street food, yung mga tambayan ko dati, tsaka yung mga kaibigan ko. Gusto ko rin pasyalan sila. So ayan guys, andito na tayo sa bungad ng Coastal Road dito sa Davao City. So ito na guys, papasok na tayo. So kung mapapansin nyo guys, matatanaw mo agad yung dagat. Tsaka yung kabila no, nung tabi nga, yun yung Samal Island dito sa Davao City. So ang ganda talaga ng daanan dito. Napakaluwag, tsaka walang traffic. Tsaka convenient siya kung magmaneho ka dito ay sobrang komportable kasi napakaganda nung daanan, walang lubak guys. So kung magmamaneho tayo dito guys is mag-iingat din tayo kasi may overspeed, may speed limit lang dito. So which is I think fifty kilometer per hour lang yata or sixty kilometer. Di ka na pwedeng lalagpas doon kasi mahuhuli ka. May mga speed gun dito na nag-aabang yung mga pulis, mga enforcer dito sa Davao. Sila yung nagpapatupad ng mga speed limit dito guys. So mag-iingat talaga tayo kasi medyo mahal-mahal yung ano, yung penalty nila dito. So kung mapapansin niyo guys, yung mga yung daanan dito is may yellow lane siya, dalawang solid yellow lane. So bawal tayo mag-overtake niyan or bawal tayo mag-change lane. So stay lang tayo sa linya natin. So ito namang right side guys is dito yung dumadaan yung mga single na mga motor. So para safety siya sila. So kung mapapansin nyo guys is walang gaanong tao na tumatambay dito.
At the same time, napakaganda yung view guys, oh. Tingnan nyo, oh. Ang ganda talaga dito sa Pilipinas. At ito pala guys, ito yung Puan intersection. Yung left side niyan is papunta ka ng Puan dun sa main road. So since papunta tayo ng Ecoland is diretso lang tayo. So andito tayo guys, ang ganda oh. Grabe, first time kong magmaneho dito, first time kong makadaan dito is ang masasabi ko is one hundred percent talaga. Ang ganda. So nakakamiss talaga dito sa Pilipinas guys, especially yung hometown mo. Yung mga pagkain, lechon baboy, lechon manok, yung mga kakanin, mga barbecue. So sobrang namiss ko talaga yan guys. Mamaya pupunta tayo doon sa street food ng Davao City, yung night market doon sa Aldi Bingo, malapit sa may paaralan ng Ateneo. Doon yun ang pinakamaraming street food sa gabi guys eh. Especially yung mga barbecue. Doon mo makikita yung mga isaw, mga atay ng baboy, et cetera, et cetera. So mamaya pupuntahan natin yun guys, kakain talaga tayo doon. Ayan guys, nandito na tayo sa may tulay ng Matina, Davao City. So ilang metro na lang ay makakarating na tayo doon sa may rotonda ng Ecoland. Kung napapansin nyo guys, yung mga driver dito ay nag-i-stay lang sila sa linya nila. Hindi sila nag-overtake or nag-change lane or nagka-cut sa iyo. So maganda yung driving nila dito guys kasi bawal talaga ditong kaskasero. Simula nung pinatupad yung speed limit dito, bawal kang lumagpas sa minimum speed nila. So ang ganda ng dagat guys oh. So ang ganda talaga dito sa Pilipinas guys, nakaka-relax talaga. Nakakawala ng homesick, nakakawala ng pagod, tsaka nakakagaan ng feeling talaga. Ibang-iba talaga pag nasa abroad ka. Dito sa Pilipinas is paggising mo sa umaga is wala ka talagang ibang iisipin, kundi yung masaya ka, tsaka yung pamilya mo andito lang, tsaka nakakausap mo. At lalo-lalo na yun, yung mga pagkain na gusto mong kainin is makakain mo talaga agad. At yan guys, andito na tayo malapit sa intersection ng Matina Punta Dumalag. At yan guys, nakaharap sa atin yung giveaway na karatula. Ipapaunahin natin yung tricycle na dumaan at saka yung motor guys. So pag dumaan tayo sa intersection na to guys is kailangan talaga natin ng pay attention tsaka i-check natin kung may dadaan ba o wala. Kasi mas priority sila doon kasi pedestrian lane eh. So at the same time guys, may mga traffic enforcer naman doon na nagmaman doon ng trapiko and nag-aalalay din sa mga tatawid na mga tricycle tsaka mga sasakyan.
Ayan guys, napakaganda talaga ng dagat dito. Kung matatanaw nyo yung island doon, yun yung Samal Island guys. Which is yung pinakamalapit na island dito sa Davao City. Kung tatawarin mo yung Samal Island is nasa ten minutes or fifteen minutes lang yata via barge. So napakalapit lang talaga. At doon guys, pag pupunta ka ng Samal Island is doon mo makikita ang napakagandang mga beaches doon, mga resorts doon. So maraming mga turista din doon ang nagpupunta doon sa Samal Island. So yan, isa din yan sa tourist destination dito sa Davao City. Yan guys, andito na tayo sa rotonda ng Ecoland, Davao City. So since giveaway tayo guys is papaunahin muna natin yung mga sasakyan na dadaan bago tayo papasok. So ito yung rotonda guys ng Ecoland. So ito yung endpoint ng Coastal Road. So yung daanan na yan guys, kung mapapansin nyo, is under construction pa yan. Papunta ng Lanang, sa, sa Tibungco or papalabas na ng Davao City yan. Under construction pa yan guys. So by next year, next next year yata, eh, pwede nang daanan. Nasa eighty percent na daw yung construction doon. So medyo malapit nang matapos. At hopefully guys, sa muling pag-uwi natin dito sa Davao City ay pwede na nating madadaanan yon para may updates naman tayo. So thank you guys for watching.